Naalala nyo siguro guys itong pump na binili ko galing sa online. Nai-vlog ko na to at naikwento ko na rin yung chismis patungkol dito. Naimarites ko na siya. Nag-order kasi ako sa online. Oops, may tubig pa. Ng water pump. DC water pump yung order ko. Yung ganyan, oh. Tapos ang dumating, yan, solar water pump kasi siya. Pero ang dumating ay booster pump ang dumating. Tapos ang mahirap pa ay AC. Yan, oh. Nagamit ko na rin siya. Okay lang siya guys. Malakas din naman. Ang problema lang talaga, hassle yung pagbuhay sa kanya. Tapos ang kinakatakutan mo kung maisawsaw sa tubig, makakakuryente kasi nga ay AC yung supply niya. Kaya nga DC yung order ko kasi gusto ko yung libre. May solar ako, pwede ko siyang gamitin. I-store ko lang sa battery, pwede kong gamitin. Yan, gumagana naman siya. Yun nga lang kasi nakakatakot dito kung naisawsaw sa tubig ay delikado. Tapos, malakas mag-init. Dahil sa maliit siya at booster pump lang siya, kumbaga mahina yung tubig natin, yung kanyang current, yung kanyang tulak, etong gagamitin. Booster pump lang siya guys kasi wala siyang priming area. Wala siyang priming hole na pwedeng pagbuhayan sa kanya. Talagang wala as in. Kung namatay, wala na. Sayang yung panahon.
Much, much, much later.
So ngayon, nag-order ulit ako sa online shop. Hindi talaga ako magtanda. Yan. Eto na naman. Na-scam na naman ako guys. Eto. Nag-order ulit ako pero hindi na yung katulad nung pinag-orderan kong hinayupak na yon. Blinak na yung message ko sa kanya yung aking review. Hindi na nakapasok yung iba. Shout out sa seller na yon. Ayan, yung nagpadala nito. Malamang siguro pinapaubos nila yan. Or just in case pinasa ako sa ibang seller. Baka naubusan sila. Yan, umorder ulit ako ng ganon, solar pump. Pero hindi ito endorsement guys, hindi naman ito sponsored. Talagang binili ko lang siya. Sasabihin ko kung ano yung mga gusto ko at ayaw ko sa product na to, kung just in case man. Ayan. At least kahit pa paano, yung totoo na, yan oh.
Mas gusto ko kasi yung ano, yung solar DC. Ayan, mas maganda pa sana kung brushless. Malamang siguro kung meron, mahal siya. Ayan, brass type tong na to, water pump. Pero ay paano, hindi ka delikado kung just in case. At magagamit mo sa solar, sa battery, na hindi ka na gumagamit ng inverter. Ito kasi guys, ginagamitan ko ng inverter. May tubig talaga. Ito, ginagamit ko oh. Semencela. Still gumagana guys, working. Malakas. Okay, sa loob niya, nandito yung kanyang manual. Ayan. Kahit sabihin natin na ano, budget siya, mura, napakamura. At least nasunod mo yung gusto mo. Mumurahin man siya or hindi. At least nasunod yung gusto mo. Ayan. Pero alam nyo guys, mas mahal pa pala yung ganito kaysa yung ganito. Ito nasa 1,200 something. Ito nasa 1,400. Ayan. Yung presyo sa akin nito noon ay nasa 1,500, 1,600 kamo na. Pero ang presyo pala nito 1,200 lang. Pero ito, ang presyo nito guys ay nasa 1,474 yata. Ayan. Kahit pa paano, nasunod yung gusto ko. Meron siyang mga piping, additional accessories. Wala na. O-ring at brass. Carbon brass. Ayan. Ito yung order ko noon na hindi naibigay ng unang seller. Ayan, lumipat ako ng seller, mas maganda. Okay? Mas mabait. Ayan. Kaya ito paano, magagamit ko na yung solar. Sayang naman ang sinag ng araw na hindi nagagamit. Susubukan ko siya kung kaya ng isang 100 watt na solar. Kahit sabihin na natin na naka-grid ka pa rin, nakatipid ka. Yan ang usapan dito. Ito magagamit pa rin. Siguro. Okay, subukan natin. 12 volt. Set natin sa 12 volt. Taas natin yung current, maximum. Pero dahil sa brass type siya, pwede siguro hanggang 15 volt or 18 volt pwede lang. Meron naman siyang, you know, pamaypay. Mamaya bubuksan natin sa loob. Pag brass type kasi pwedeng reverse and forward. Kaya lang, baliktad yung higop niya. Ayun o!
Yan o. Kanina nasa 39, ngayon 41, 13 volt. Subukan natin itaas. Kaya sa mga nagbabalak na bumili ng ganito guys, wag na kayong bumili kasi nagsasayang lang kayo ng pera. Baka mamaya matsambahan yung ganito, yung nagbenta sa akin nito. Yan, sayang lang yung pera nyo. 1,000 din yan guys. Kahit sabihin natin 1,000 pesos lang yan, 1,500 pesos. Yung, hindi naman sayang kasi may dumating, yun nga lang hindi nasunod yung gusto mo. Kaya lang sayang talaga. Yung makapulot ka nga lang na 100, masayang masaya ka na, yung 1,000 pa kaya na mawala. Itong kwan niya guys, itong sad lang dito na dito sa to. Kasi mura lang naman siya, saan ka pa makakahanap ng 1,000, 1,400 pesos na ganito. Yung aluminum niya, manipis. Napakanipis niya. Tapos dito, eto, wala siyang tornilyo. Anytime pwede siyang tumalsik. Ayan. Yan ang problema lang kasi dito. Pero all the way, okay naman siya. Kasi hindi naman siya matatanggal kung hindi mo lalagyan ng puwersa. Wata! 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 Ayun, natanggal. Okay. Dito, ito ang pinaka-solid sa kanya ito. Aluminum yan. Ay, bakal pala to. Ling. Ayun o. Bakal. Ayan. Tapos, meron siyang, ito yung pinaka maganda dito, nawala dito. Pero parehas silang impila. Meron siyang priming area. Napaka-importante niyan. Dito, wala. Yan yung nakakatakot guys na iwasan ninyo, yung may bagsak kasi manipis ito.
Pwede rin na ito yung lalagyan nyo ng mounting, kaya lang wag nyong masyadong higpitan kasi nga manipis. Napakanipis niya. Ganyan sana yung tunog pag makapal. Pero manipis. Ang talaga mag-hold lang nung kanyang mismong katawan dito. Kaya malamang gagamitin ko dito ay tubo. Dito na lang siya, nakabitin na lang siyang ganyan. Kasi kung dito, malamang mababasag yan. Meron siyang extra na dalawang o-ring, tapos dalawang carbon brass. Ayos. May takip. Kasi hindi dyan iigop dyan. Yun yung butas na papasukan ng tubig. Maliit lang siya guys. Yan. Okay na yan. Tapos, maliit lang naman yung lalabas. Ano? Okay lang, maliit lang naman yung impeller. Okay na yan. Okay. Ito guys ay 100 watts lang siya. I-try natin kung kaya niyang paandarin without water. Tapos, with water. Yun. Kayang-kaya niya ng isang solar, 100 watts. Ngayon, subukan natin.